Nagbabalik po ang programang Usapang Tol sa oras na 6:26 ng umaga at Sentol, habang tayo nag-aabang pa kay Attorney Camille Sue Ting, ang tagapagsalita ng Korte Suprema. Ano ba ang ating inaantabayanan sa Senado ngayong araw?
May bisita kami ngayon eh, yung Czech Republic speaker.
Aha.
Darating ngayon. So tapos doon may mga budget hearings din tayong marami. Pero tayo ngayon ay papunta sa Cavite ngayong alas 8 kasi meron akong medical mission doon. Kasama natin yung bagong gobernador ng Cavite, yung pamangkin ko, si Athena Tolentino.
Ayun.
So maraming kaganapan ngayon sa lalawigan ng Cavite. At tayo naman eh balik-balik lang tayo sa Senado at bukas Pangasinan naman tayo. Doon naman tayo. Nasa linya na ngayon ang ating panauhin, Cecil.
Apo. Yes po, nasa linya na po ng ating komunikasyon si Attorney Camille Sue Ting, ang tagapagsalita po ng Korte Suprema. Good morning po, Attorney Ting.
Magandang umaga, Senator Tol and Cecil.
Apo, naku, salamat ma'am.
Magandang umaga.
Oho. Maaga-aga ang interview ito, Attorney Camille. Opo, meron po kayong recent ruling ang Supreme Court, Second Division, Ma'am Camille, at nililinaw ano po yung tungkol doon sa sakop ng warrantless search and seizure. Pakipaliwanag nga po ito, Attorney Camille, at saan pong partikular na kaso nag-emanate ito pong desisyon na ito ng hukuman.
Ang decision po ng Korte Suprema ay tungkol, sige po, magkwento ako.
Yes po.
So, meron pong isang tao, pangalan niya si Redon. So, naka-motorsiklo po siya. Pero pumunta kasi siya sa isang one-way street. So, gusto po siyang hulihin ng mga pulis dahil nga pumunta po siyang one-way street. Pero imbes na, instead of stopping, si Redon, ang ginawa niya, nag-U-turn siya at umalis siya. So, yung mga pulis, hinabol po siya. Pero, so na-corner siya, nahulog siya sa motorsiklo niya. At nung nahulog siya, meron po siyang kinuha sa kanyang tagiliran. So, ang ginawa ng mga pulis, inaresto po, hindi naman siya inaresto, pero inapprehend siya. Tapos tinutukan siya ng mga baril. Tapos sinearch po siya, tapos nakuha nila isang baril na walang serial number. Tapos doon lang po siya inaresto. So, ang nangyari, syempre may kaso sa kanya ng illegal possession ng firearms.
Possession.
Tapos yung RTC, tapos yung Court of Appeals, kinonvict po siya. Pero ang Korte Suprema, inacquit po siya. Dahil sabi ng korte, yung firearm na nakuha sa kanya, inadmissible kasi illegal po yung search and seizure na ginawa sa kanya.
Ano ho ba ang dapat mangyari muna, Ma'am Camille, kahit na nakuhanan siya ng allegedly ng baril na walang serial number? So it appears na mukhang hindi lisensyado po yun, ano, or loose firearm.
Opo.
Opo.
Yes.
Alinsunod po ba sa rules of court, Ma'am Camille?
Well, kasi opo.
Ano ho ba?
Kasi ang rules sa rules of court, ang rule is, bago po ang tao ma-search and seize, kailangan may warrant ng korte. Yan yung po ang general rule. Dapat may search warrant na galing sa court. Pero meron pong mga exceptions dito, tulad ng warrantless search incidental to a lawful arrest. So meaning, dapat na aresto muna yung tao bago po siya ma-search.
Kapkapan, oho.
Opo, opo.
Naabuso nga yan, ano, attorney? Naabuso masyado yan.
Medyo po. Ang nangyari po sa kasong 'to kasi, yung violation niya, traffic violation lang.
Mhm.
Tapos sabi ng korte, yung penalty ng traffic violation na 'to is just a fine.
Mhm.
So hindi po siya pwedeng arestuhin dahil sa traffic violation na 'to.
Oho.
So sinabi nila yung search and seizure invalid kasi number one, hindi po valid yung pagka-aresto sa kanya.
Mhm, mhm. Mhm. Actually, tama ka nga, Sentol, naaabuso yan kasi nung
Ano yung abuso yan, no? Kasi hindi naman nag-aral ng law yung mga nag-i-implement yan.
Oho.
Hindi kabisado yung intricacies niya. May mga boundaries po yan.
Mhm. Oho.
Na, nako, ang hirap pag-aralan yan.
So pagka
Remedial law.
Eh.
hinaharang pala sa halimbawa po may checkpoint at minsan may mga hinaharang tapos mukhang suspicious looking, antimano kinakapkapan ho yun ng mga ano eh, ng mga pulis eh.
Mm.
So yun po ay bawal po yun, Attorney Camille.
Actually, one of the exceptions sa rule na kailangan po ng search warrant bago ka kapkapan is yung checkpoints.
Mhm.
Hindi po sila illegal.
Ah, okay.
Yes.
Oho.
Tapos, although ang mga checkpoints dapat lang ano siya, limited to a visual search.
Ah, so bawal din kapkapan?
Well, depende po. Kung makikita ng mga pulis na may suspicious activity, yes, one more exception po doon yung tinatawag na stop and frisk.
Ayun, depende. Case by case.
So let's say meron silang nakitang madami pong kasong ganito.
Mhm.
Meron mga report of suspicious persons carrying firearms.
Mhm.
So yung mga police pupunta sa area, tapos makikita nila meron isang tao, suspicious ang galaw, tapos meron silang nakikitang mga bulge or mga form ng firearm sa kanilang waist or sa clothing nila, tapos based on their experience, baril usually yon.
Mhm. Ah. Oho. Mhm.
That's when the police can stop you.
Oho.
Tapos pwede nilang kapkapan kayo.
Please, oh.
Ayun, kaya lang
Stop and frisk.
So,
minsan ang nakukuha yung maliit na sachet lang ng alleged shabu eh.
Na resulta ng pangangapkap, yun, mahirap yatang magkaroon ng indikasyon sa katawan kung sa, kasi may mga ganyan hong kaso, Attorney Camille, talaga na-encounter ko po mismo.
Ah.
Pagka rumeresponde kami sa mga ano po, sa mga police operation na may mga naarestong mga ano po, nahulihan allegedly ng illegal na droga, checkpoint po yun na nahuli, tapos kinapkapan at doon po nakuha yung allegedly sachet ng illegal na shabu, ng illegal na droga.
Mm. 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 Well, kung wala pong indicator na meron, I mean, wala kang indicator na meron kang contraband or walang suspicious activities, then ano, meron pong right ang mga tao against unreasonable search and seizure.
Ayun. Siguro timely din, Sentol, itong desisyon ng Supreme Court kasi lalo pat panahon na ng eleksyon, so marami na naman pong mga election checkpoint na itatayo.
Marami namang desisyon na ganyan na nag-i-evolve lang yan at siguro hindi naunawaan talaga ng iba.
Oho. Ayo.
Medyo complicated. Hindi first time siguro yan, Attorney Ting. Marami ng ganyan desisyon at na naka-clarify lang.
Yes po, marami pong mga desisyon na ganito, especially meron pong isang
Tagal na yan. Decades na yan, ano. Decades na yan, Cecil.
Aha. Aho.
So, clarification lang yan. Yung plain sight, yung plain view, yung mga ganon. Marami na yan.
Mm.
Hindi lang talaga nauunawaan nung on the ground ng mga enforcer.
Mahirap, mahirap talaga. O, kahit abogado, hirap dyan. So, maraming salamat, Attorney Camille.
Opo. Siguro, opo.
At siguro, ang mga nakapending ngayon sa Supreme Court, yung mga dinidisqualify, yung nakatanggap ng perpetual disqualification, kaya hindi pa final, nag-file ng Certificate of Candidacy, yun
Yun. Aha.
<chuckles>
siguro ang inaantabayanan ng ating mga kababayan at ng mga kandidato na rin bago magsimula ang kampanyahan.
Opo. Yes, Senator Tol, marami pong mga kasong ganyan ngayon.
Ayun, siguro yan ang aantabayan kasi pag may lumabas na isang ganyan, ay tuloy-tuloy na yon.
Hmm.
So yun siguro, doon ka namin naabangan, Attorney Camille, maraming mga na-suspindi na mayor, governor, tapos ay may perpetual disqualification and yet naka-file din sila dahil hindi pa final, na-elevate sa Korte Suprema.
Aha.
So yun yung inaantabayanan. It can change the game in a locality.
Opo, opo.
And siguro lastly, Sentol, opo, ihabol ko lang
Ayun. So,
Hmm.
yung sa Sulu. Opo, although nag-file ng ano po, ng MR, kamakailan lang yung sa yung BARMM, kaya lang hindi po sila party to the case.
Ah. Hmm.
Ano po, kaya meron silang motion to intervene. Ano po ang ina-expect pa natin dito, Attorney Ting?
Well, tama nga po, Cecil, meron pang motion for reconsideration na nag-file ang BARMM, pero we'll just have to wait for this kasi
Aha.
still pending po siya.
Okay, sige po.
Hmm.
hindi pwedeng i-discuss. Marami pa hindi pwedeng i-discuss. Maraming salamat,
Apo.
<laughs>
Attorney Camille Ting. At nakalimutan ng batiin si Cecil ng happy birthday.
<laughs>
Ay, happy birthday po!
Ayan. Salamat po, Attorney Ting. Naku, nakakasama ko rin po yan sa Sentol si Attorney Ting sa Supreme Court eh, nung kami ay nagko-cover pa doon.
Ayun.
<laughs> Opo, matagal
Maraming
Salamat po.
na po 'yun.
salamat at mabuhay po ang Supreme Court. At
Thank you po. Good morning, everyone.
Mhm.
morning, ang oras po natin 6:35 ng umaga.